For today's video, mga amigo, magluto naman ta sang ginataan nga adidas o chicken feet.
Malunggay na wala ang kamatayan.
Nami-nami gid ya ining pagkaon mo.
Madalang na yung tanglad.
Ang malunggay, hindi mo ba alam, amigo?
Kawawa naman ang tanglad.
Superfood ang tawag sini nga malunggay. May antioxidant ini siya, anti-cancer, prevent diabetes, lower cholesterol level.
Ubos na.
Subong maglimpyo na ta sa aton nga chicken feet para karon pabukalon ta ni karon. Ara na, ara na. Makuha na ta anay sang mga ingredients bala oh.
Madalang na yung tanglad. Kawawa naman ang tanglad.
Tanglad, amo ning tanglad, madamo gid ni siya mga benepisyo nga makuha, amigo. Sige, padayon lang naton ang aton nga limpyo sa aton chicken feet. Dugay-dugay pabukalon ta ni, mga amigo. Hulat-hulaton ta na kadasig-dasig sa akon paglimpyo ba. Ara na, ara, ara na, malapit na ta matapos ang aton limpyo. Ini nga recipe, mga amigo, mga recipe ini sa mga Ilonggo ba. Butangan ta sang asin para makuha ang iya langsa. Ana, kumos-kumoton na, kumos-kumuson ba, mikos-mikos, mikos-mikos. Ara na. Pagkatapos ng limpyo, ihaboy siyempre ang tubig. Butangan ta siyempre sang paminta para mabalance ang iyang sabor. Butangan sang asin. Tapos ara na, pabukalon ta mga 15 minutes nga pabukal. Ara na, ara na, ara na. Maghiwa na ta siyempre sa aton nga mga ingredients. Luya para manami siya ang sabor niya pag binutangan sang luya para madula ang iyang langsa. Kag siyempre butangan naton sang ahos kag siling haba para medyo makahang, mabalance ang iya sabor. Ara na, ara na, ara na. Sige, hiwa-hiwa lang.
Na, mag-ano na ta sa atong malunggay. Kanamit-namit ang sabor sini nga malunggay. Butangan ta sang gata ni karon, ara na, oh, ang ako nga gata. Namit-namit gid ni karon niya. Ara na, gahimay-himay na ko sa akong mga malunggay, oh. Damo-damo na siya. Kung sobra kadamo, medyo mapait. Pero kung butangan mo siya sang gata, nanam-nanam na ang iya sabor ya. Tapos ini pa gid, butangan pa gid naton sang tanglad. Nami-nami na sabor niya karon may tanglad, hamot-hamot ang iya aroma ba. Pag binutangan siya ng tanglad. Mga amigo, himuon nyo na ini, amigo. Na, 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 maano na ni. Mahumok na ni. Nanam-nanam na siya karon daw nagahiwalay gid ang iya nga laman sa buto bala. Humok-humok na siya kaayo kagton ba. Siyempre, nanam-nanam na. Kag doble ang sustansya nga makuha sini nga, ano, nga chicken feet.
Ubos na.
Kay sagana man sa collagen.
Endangered species na to.
Pampabata ba? Pampadugang sang collagen. Sigurado, sa edad mo subong, basi makalima ka pa ka chicks. <laughs> Ara na. Gisaw na naton siya sa mantika, kag bawang, kag luya. Tapos, ara na, ibutang ko na ang chicken feet. Imikos-mikos na, mikos-mikos, mikos-mikos na. Ara na, ara na. Para ma-penetrate gid niya ang sabor sang mga panakot nga ginbutang ba, ang mga ingredients. Butangan naton sang tanglad para manami iya sabor, manami iya aroma karon. Butangan naton sang paminta para mabalance ang kahang kag ang gata.
Tanglad. Kawawa naman ang tanglad. Ubos na.
Ari ang amon nga tanom sa amon farm, oh. Diri lang kami gakuha. Libre gid ya. Ara na, mikos-mikos lang, mikos-mikos. Sige, mikos-mikos lang.
Kung wala ka pa sini makatilaw, migo, tilawan mo na. Sundon mo lang akon nga, ano, nga proseso sa pagluto. Malapit na siya mabukal na. Butang na naton siya ang unang piga sang gata bala. Na, na. Para manunuot gid ang iya sabor sa chicken feet. Ibutang na naton ang malunggay para medyo mahumok na siya karon, tama-tama gid sa pagluto sang chicken feet kag ang pagbukal sang malunggay kag gata, nanam-nanam gid na karon. Ara na ang ikaduha nga gata. Nanam-nanam gid na, maano na, amo na ang unang gata kaina. Aw, sila sang ba. Dugay luto na na. Migos lang anay naton para ma-penetrate niya ang gata, ang tanan nga mga sa malunggay. Para ang sabor niya, manunuot niya ang sabor karon. Gindugangan ko gid sang paminta na para mabalance ang kahan. Tanan gata. Sa amon nga farm, mga amigo, spray lang. Spray lang na walang kamatayan. Malunggay, malunggay. Kantaw-kantaw, malunggay. Ang sabi ko sa lang, kami, ate, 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 ate. Aba, kasaboroso pa. Kasaboroso. Ako natilawan ko na gid. Subong ko pa lang natilawan ko nga luto. Kaugalingon nga bersyon nga luto. Sundon nyo na. Kay kaina nga ginaobra ko ining video, wala ko pa matilawan. Karon, natilawan ko na, ginhambal ko sa inyo, nami-nami gid ya, mananam-nanam gid ya. Ara na, ara, abi, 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 abi. Ara na, ara, ara na, ara na. Kananam-nanam sang iya sabaw. Nagadangsi ba, nagalatab-latab pa ang iya nga tambok sang ano. Ara na, ara na, ara na, ara na. O, lantawa kung paano magkaon sang namit-namit.
Amo na ang mga pagkaon nga tipid na, masustansya pa, presko pa. Ara, abi, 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 abi. Unang sungit, kanamit-namit. Ari pa, ari pa, ari pa. Kanamit-namit. Arna, arna, arna. Kanamit-namit yun na, oh. Ari pa, oh, ang iyang gata nanam-nanam, oh. Ay, damo nga gata ginbakal ko. Dako nga lubi ang ginbakal, ginbutang ko da para gatan. Arna, mga amigo. Himuon nyo na kung paano magluto sang chicken feet nga ginataan sa malunggay. Thank you for watching, mga amigo. Like and share para mabal-an man sa aton mga amigo kung paano magluto nga tipid na, masustansya pa, manamit pa. Yeah. <laughs> Kanamit-namit, ah. Daw hindi mo madumduman ang imong mga nagligad ba? Matilawan mo. <laughs> Sige lang, hungit lang, no. Hungit lang.